Morning Philippines, hello world. I'm late. It's 7:53, araw ng Thursday, June 13, 2024. So, Thursday. So, kahapon, hindi ako napag-video kasi walang pasok. It's Independence Day. Though, may pasok naman siya papunta sa City Hall. Kasi hindi na ako nag-video. Eh, ano pang gagawin? Yun lang naman activity namin, no? Video, video, tawag doon, Independence Day, picture, picture lang, flag raising lang, yun lang naman yung activity kahapon. So, ngayon, June 13, 2024, activities namin, yeah. Presentation ng accounting module. Not totally accounting module, but the enhancement of finance module. So, yeah. Hopefully, okay na yon. Hopefully, masatisfy ang mga kinauukulan. So, yeah, presentation ngayon, no? Sa AVR. And aside from that, okay naman na HRIS, no? Install na yung mga biometrics, nagsisync na rin yung mga biometrics nila.
Good morning!
Hi! Good morning, Philippines! Aga nyo naman nagmimerienda!
Gumagawa ng sulat.
Bakit?
Eh, alam mo na, magre-renew na naman kami ng kontrata.
Ayaw nga pala, no? Pang July to December.
Oo. Kailangan daw may letter kay Yorme.
Ah, hindi ba si Ma'am ano gagawa niyan?
Ala, kanya-kanya daw gawa.
Ah, kanya-kanyang gawa.
Alam mo na.
Ah. Thank you, Keteds!
Okay.
So, yun, ano? Mga kasama natin sa LGU, mga traffic enforcers. So, yun. Speaking of HRIS, install ng biometrics, syncing na rin yung mga fingerprint, and ang kulang na lang is yung aesthetic. Medyo ayusin namin yung cabling, yung biometrics, ipifix na namin sa mga walls. And yeah, we need the assistance from the engineering para dun. Kasi may bracket yun eh. Install namin yung bracket.
So, nag-chat sa akin si Kuya Jerome, sabi niya, "Kuya, baka pwede nating makuha yung monthly sweldo, monthly salary, tsaka yung mga leave, tawag doon? Consolidated leave per permanent employees para mailagay na sa system." Doon kasi, yung kasi base ng mga sweldo-sweldo nila. No? So, I think, ayan, speaking of renewal of contracts, ayan. Gawa na naman ng renewal, ng kontrata, kaya ayan, gawa na naman tayo ng recommendation letter para sa ating mga kasama sa opisina. Sa aming lima kasi, dalawa lang kami ni Mark na permanent. The rest ay contractual. No? So, yeah. May format naman na ako, madali na lang naman yun. So, bigyan ko na lang ng copy si Roslyn Joy Quezon. And again, di ko alam kung nasabi ko na sa inyo, no, meron na akong teaching load para sa first semester. BS Computer Engineering and BS ComSci. BS Computer Engineering para sa Wesleyan. And meron na rin akong load sa Holy Cross. Holy Cross College, BSCS, BS Ed English, BS Ed Math. Sa BS Ed English, ano, Living in the IT Era. Ano lang naman yun. Minor subjects. I think unahin ko nang gawa ng slides yun ngayong bakasyon, ngayong summer. Para nasa ganun eh, tuloy-tuloy na. I think we need to improve our presentations or videos. Gagawa natin ng paraan kung paano. So, yeah, I'm very thankful that the Wesleyan and the Holy Cross College continuously trust me as a part-time instructor sa kanilang mga academic institutions, no? Especially, though meron naman akong masteral na, I think that's one of the good side of having a masteral degree.
Though hindi siya aligned technically. When we say not, hindi siya aligned, engineering management kasi yung aking major, masteral. More on managerial positions yung aking masteral. So they are requiring me, not totally requiring me, recommending to have at least, MIT, Master in IT, or more technical program. Let us see kung anong mangyayari, kung magagawa natin ng paraan. No? So, yeah, thankful din ako sapagkat lubos ang kasiyahan ng aking puso, ba? Sapagkat nananatili ang kanilang paniniwala sa aking kakayahan. Ito ay aking lubos na ikasisiya at ikapagpapasalamat unang-una sa ating Panginoon sapagkat hindi niya tayo pinababayaan, patuloy ang kanyang pinagkakaloob na biyaya sa atin. Ba? So, dito na tayo sa city government. Yeah. So again, yeah, dito na tayo sa ating permanenteng hanap buhay tayo City Hall. So again, I'm Oscar, this is Millennial Memo, personal stories of a millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. Thank you very much for watching. See you again tomorrow.